Wala na namang matutuluyan ang libo-libong relocated families sa Maynila. Ito ay matapos masunog ang isang temporary housing sa Tondo, Maynila. Si Bel Custodio sa sentro ng balita.
Ganyan kalaki ang sunog na bumulabog sa mahimbing sanang tulog ng mga residente sa Aroma Temporary Housing sa Barangay one oh five Tondo, Manila alas diyes trenta kagabi. Halos dalawang libong relocated residents ang maghahanap muli ng matitirahan dahil sa sunog. Kanya-kanyang likas at salba ng mga gamit ang mga residente. Habang ang iba naman wala nang naisalba gaya ni Aling Annalyn.
Pagising ko na lang po kasi malaki na po yung apoy. Bali, binuhat ko na lang po yung apo ko. Wala po kaming nakuha kahit isang gamit. Sana po kahit konti naman po, bigyan po kami ng mga masusuot na damit.
Inabo na rin ng sunog ang tirahan ni Lola Merina na nakahiga na lang sa daan dahil sa sakit na stroke.
May sunog naman, di bumaba kami. Nan anak ko, wala akong dala. Maski gamit, wala. Wala pa kung, kung saan kami titira.
Kung lumikas na ang karamihan ng mga residente, ang lalaking ito nagpaiwan pa. Sinusubukan pa kasi niyang apulahin ng apoy sa nasusunog niyang tirahan kahit tabo na lang ang kanyang gamit. Nagbayanihan din ng ilang mga residente para umabot ang hose sa mga nasusunog na infrastruktura. Ngunit iba naman ang napala ng fire truck na ito. Binasag kasi ng isang nasunugang residente ang windshield ng fire truck. Pinaghahatak din ng mga residente ang hose ng bumbero.
Sa sobrang busy namin, para makapenetrate kami kagad sa sunog, para maapula namin, ang nangyari, may humihinging tulong. Tatay, yung anak niya na naiwan sa loob. So, ginagawa namin ng paraan para maligtas yung tao at mapatay agad yung sunog. Akala niya hindi kami gumagawa ng paraan. Sa inis niya, pinukpok niya ng bato.
Nagsimula ang apoy sa twenty-ninth Residential Building na tumupok sa tatlo pa nitong kasunod na gusali. Mabilis na kumalat ang apoy sa apat na gusali dahil sa pagdaloy umano nito sa mga nagkalat na basura. Nahirapan din ng ilang bumbero na agarang apulahin ang apoy dahil sa sikip na daan at sa naudlot na rasyon ng tubig. Magtitiis din muna sa brownout ang ilang mga bahay dahil damay din sa sunog ang mga poste ng kuryente. Inabot ng pitong oras ang pag-apula bago itong ideklarang fire out. Dalawang fire volunteers ang nagka-minor injury. Nasa six point five million pesos ang danyos ng sunog. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang sanhi ng sunog. Samantala, tatlumpung minuto pa lang ang nakalilipas matapos ang sunog sa Tondo, tinupok din ng apoy ang apat na palapag na bahay sa Barangay one oh two Caloocan City kaninang alas sais ng umaga. Bagamat isang bahay lang ang nasusunog, minabuti na ring lumikas ng mga nakatira sa kalapit na bahay. Magkakadikit kasi ang bahay at buhol-buhol ang wiring sa lugar na posibleng maging mitsa ng pagkalat ng apoy.
Nagsimula daw siya sa ano, sa second floor, malapit sa may C R.
At initially, sa initial investigation ay electrical yung pinagmulan.
Naging mahirap aniya ang pagpasok ng ilang bumbero dahil limitadong hose lang ang nakapasok sa iskinita. Ligtas namang nakalabas ang apat na pamilyang nakatira sa nasunog na bahay. Patuloy pa ang investigasyon sa sunog at kung magkano ang danyos nito. Nagbigay naman ng payo ang B F P kasunod ng Fire Prevention Month at papalapit na summer season kung saan inaasahang madalas ang sunog.
Well, ugaliin po talaga natin na i-check yung mga wirings natin, yung mga appliances natin po kung okay pa po sila or hindi. Kasi usually yun po talaga ang pinagmumulan. At sa mga multi um, household po sa isang dwelling, siguro mainam na maglagay po tayo talaga ng breaker. And nakakatulong po talaga yung ano, ah, firewall.
Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.